So ayan, mag-real talk muna tayo na kung bakit ang mga O F W ay ayaw nilang umuwi sa Pilipinas. So ayan, bakit nga ba ayaw nila? Siyempre, <laughs> unang-una, walang pera. At syempre, kaya nga ayaw nilang umuwi sa Pilipinas. Kasi nga, ganito yung mga iniisip nila. Kesa nga naman sa ipambili nila ng ticket, kasi sobrang mahal ng ticket, iniisip nila na ipadala na lang yung pambili ng ticket sa Pilipinas, di ba? At pag umuwi sila sa Pilipinas, kailangan din nilang bumili ng pasalubong. So yung pambili nila ng pasalubong, edi ipadala na lang nila sa Pilipinas. Yan, ganyan ang mga mindset ng mga O F W. Kaya minsan, kahit gustuhin nilang umuwi, kahit ako gusto kong umuwi, pero minsan mas ganun yung iniisip ko na, ay naku, yung ibibili ko ng ticket, ibibigay, ibibigay ko na lang o ipapadala ko na lang sa Pilipinas. Kasi nga, number one is napakamahal ng ticket. And pag umuwi ka sa Pilipinas, syempre kailangan may pasalubong ka. Kahit hindi naman masyadong marami kang pasalubong, pero kailangan mo pa rin bumili ng kahit konting pasalubong. So parang iisipin mo na lang na, ay, yung ibibili ko na lang ng pasalubong at saka ng ticket, edi ipadala ko na lang, mas makakatipid pa. At syempre, iniisip din nila na wala pa silang ipon. At pag umuwi sila, eh napakadaming gastos kaya hindi na rin uuwi.